Okay, ubusin mo. Ikaw, Sky. Gusto mo, Sky? Gusto gusto nila guys yung ano. Hindi na sila mga pagantay guys. Tingnan mo. Ito si ano, Sky. Ayan mo si Rama. Sinasamantala. Ayan o. Talagang inano niya. Ito sa'yo, Sky. Ayan. Talagang isang ano talaga guys. Hindi niya pinapalampas. Gustong gusto niya yung pagkain nila. Ito kasi, dineliver sa, kaka-deliver lang din ito. Uh, kaka-deliver ng sa Lazada. Ito, soy cat. Hindi ko lang maintindihan kung anong pagbabasa nito. Pero parang nagugustuhan siya ni Rama. Ayan. Nakikita niya yung pagmumukha niya. Ano, pagod ka na? Ha? Takpan ko na to, Ram. Kaya mo, tuwan-tuwa si, ano, si Sky. Okay na yan, Sky. Dagdagan pa natin. Ganyan po siya maglambing, guys. Tuwing uh, gabi. Ganun po yung ginagawa niya. Ayan. Ayan si Rama. Napakaliit pa nito nung kinuha siya o napunta sa amin. Tapos kita mo naman laki-laki. Lumaki ng lumaki si Rama. Di ba Ram Ram, no? Tapos nandun po yung pagkain niya guys. So ayan. May bits po siya. Binilhan po siya ng mga plato. Tuwing gabi, pag umuwi siya, ganyan siya. Ganyan. Naglalambing, tapos nagpapahima sa ulo. Tapos pag wala na yung makati sa katawan niya, aalis na siya. Gumagala na. Minsan natutulog. Ganyan yung bonding namin tuwing hapon ni Ram Ram. Ram, no? Ram? Ano nangyari sa ano mo, Ram? Nangyari sa ano? Ba't lumuluha yung mata mo, Ram? Yung mata mo? Yan si Rama. Smile, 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 Ram. Smile, smile. Ah, smile, Ram, Ram. Nako eh. Nandun siya.
Psst. Bakit mas lalo ko siyang nagagandahan? Dahil ito dito sa buntot niya. Ram? What is your name, Ram? My name is Rama. Rama Cayabyab. Ram Ram Cayabyab. No? Ligo tayo bukas, Ram. Ram? Maligo ka bukas, Ram, ha? May taktik ka na, Ram. Ha? Oh, si Rama. Anti Rama. Hawak tayo nga, hawak tayo nga. Ram, Ram. Tapos pinilang ko siya ng teliling para kung sakaling saan man siya, pag narinig ko yan, ibig sabihin malapit lang siya. Kawawa naman yung ano namin, baby namin. May lagnat ikaw, anak. Masama yung pakiramdam. Hindi niya madilat yung mata niya. Kawawa naman. Hindi tulad nitong isa na to. Ganon din. Ang kulit din. Yeah. Ayun yung kuya nila, oh. Ayun, oh. Ayun yung kuya nilang buang-buang, oh. Ram. Ganyan sila guys pag wala silang ginagawa. Yung matutulog ka lang tapos mabubulakaw ka dahil sa kanila. Ito ang late-late naman ito pero talagang lalaban talaga siya. Okay, game! Tago! Sige, dali! Ah! Huwag mo seryosohin, Ram, Rami, ha. Wawa si Sky. Hello, sige. Hello. Hello, sige. Mabaliw tong dalawa na to eh. Kaya magkasakitan kayo ha. Si Rama kasi guys, wala siyang kuko. Pinutulan siya kaya hindi siya ganong makano. Kung makakalmot man siya, hindi masakit. Ito naman to, ang tuwa din pag nilalaro siya ni Rama. Ito naman kasi si Rama, yung kay Sky, biro lang. Kay Rama kasi minsan nakakasakit na siya. Pareha silang may blink-blink eh. Oh. Oh. Tapos na kayo maglaro. Oh, tulog na kayo, tulog na, tulog na. Rami! Tingnan mo itong katarantaduhan ni Rami. Oh. Kita mo na, oh. Ah, down. Tigil daw muna, Rami. Okay, break, Rami, Rami. Lumayo ka muna, Rami. Lumayo ka. Kita mong late ni Sky, pinapatulan ni Rami. Yung baliw-baliw to eh. Hindi naman niya sinasaktan. Naglalaro lang sila.
O ano? Pahinga ka na. Ha? Pahinga ka na. Pagod ka na. Oh, talaga naman. Ang kukulit. Oy, baka makakasakit ka na ha. Laro lang. Okay ka lang? Eh, parehas kayong mga basagulero eh. Ikaw, wag, wag mo kasi ganong seryosohin. Madaya ka eh, porket malaki ka eh. Oh. Ah, may pakimbot-kimbot pa yung ano ah. Oh, tulog na kayo, tulog na kayo. Pag ano, ah, gumaganti rin yung buntot niyo. Ah. Ah. Makulit talaga to si Rami. Hey, kakatakbo. Oh, tigil nyo na yan, tigil nyo na. Parang walang nangyari ah. Oh, kumain na muna kayo. Dali. Rami, kain na Rami. Tigil na. Tigil na, tigil na. Sinasaway ka na, sinasaway ka na. Tigil na. Oh, loko, loko. Hello, hello. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ah, putik. Kindat-kindat ka pa. <laughs> Hala, Rami. Kalaban. Kalaban, Rami. Ano gagawin natin? Ha? Rami? Ano gagawin natin? Nag-iisip siya guys kung ano yung mga naririnig niya. Ay, yung kuya nilang buang-buang. Ram Ram. Ah, mag-away ah. Ha? Ram-ram ah. Huwag mawayin si Sky ah. Sky, talunin mo Sky. Sige Sky, sige Sky. Sige. Sky, attack. Iyakin yan Sky eh. Sky. Maniwala ka niyan Sky, iyakin yan. Iyakin yan si Hook eh. Mm-hmm.
Ah, bango na ni Hok ah. <laughs> Mo nagliho, Hok.